Mga kababayan, ito po ang sinasabi ng Lord na dapat po natin ipanalangin. Ano po? At ito po ay sinabi niya kanina habang kami po ay nag, uh, nakikinig sa kanya sa aming pong prayer group. Ano po? So, bago natin uh, i-share yan, eh, kung di ko pa kayo subscriber, eh, mag-subscribe na po kayo kay Lola Madam Villanueva. Like, like, share, and subscribe. Ano po? Follow also. Yan. Sabi niya, anak, kinakailangan kayong aking mga tagapamagitan ay maging alerto sa mga nangyayari sa inyong bansa. Maraming ginagawa ang China, pakinggan niyo po ito, na kinakailangan inyong sawatain. Sawatain, no? Sa panalangin. Kinakailangan patuloy ninyo ipanala- ipanalangin ang inyong Pangulong Ferdinand Marcos Junior ay maging matalino kung paano siya ano, uh, makikipag-usap sa China na isinasaalang-alang ang pagdepensa sa inyong soberenya. Ayun, kailangan po yun. Kinakailangan lagi ninyong idulog ang inyong Pangulo na hindi mapaglalangan ng tusong China na naglalayong kayo ay sakupin at mapabilang sa kanilang teritoryo. Gusto ba natin yun? Ayaw natin siyempre na tayo po yung maging teritoryo ng, ng, ng China, di po ba? Sabi niya gano'n. Ayaw kong iyan ay mangyari, anak. Nais kong manatili kayong malaya mula sa kanilang mapang-aliping pamahalaan. Ayaw natin yun, di ho ba? Ayaw din ng Diyos. Sabi niya, anak, tandaan ninyong kayo ay aking mga mandirigma. Tayo po ay mga mandirigma, no? <laughs> Sa pamagitan ng panalangin. Ano, we are prayer warriors. At sabi niya, nais kong labanan sa ninyo sa panalangin ang espiritong gumagawa upang kayo ay masakop at maging alipin ng China. Sino ang gusto <laughs> maging alipin ng China? Ayaw natin yan, di ho ba? At ayaw din ng Diyos. Gusto niyan tayo manatiling malaya sa ating bansa, no? Ayaw niya tayo ay masakop. Kaya anong dapat natin gawin? Tayo ay dapat manalangin bilang mga prayer warriors. Ano po? Tayo, meron po tayong kapangyarihan at ang kapangyarihan yan ay nanggagaling sa Diyos. Alam niyo ba, yung kapag merong sasabihin ang Lord sa akin na, ano, oh, eto, gawin mo to. Tapos makikita ko, waterfalls. <laughs> Alam niyo, sabi niya, yun yung kapangyarihan nanggagaling sa Lord. Kasi nanggagaling sa taas yung kapangyarihan.
Ano po, yung kapangyarihan natin, para lang yung fountain. Ano, gumaganon-ganon. <laughs> Walang, wala na po produce na electricity yon. Pero yung waterfalls, meron pong power. Yan. So, ano dapat natin gawin? Panalangin natin, sawatain sa panalangin ang masam-, masamang espiritu ng pagkagahaman na, uh, maalipin dyan sa mga gusto manakop sa atin. Yan. So, yan po, yan po ang dapat natin ipanalangin. At ito po si Lola Madam Villanueva nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye-bye.